Fresh na fresh. At yung weather hindi mainit. Medyo malamig yung hangin. Kaya masarap mag-hiking. Pagkalabas nyo ng left mga higala, ano kayo, left side. And then, go straight.
Ayan o. Canada. Canadian International School. Yan ang madadaanan natin dito mga higala. Tapos, paakyat. Keep going lang tayo dito banda. Dito na tayo mga higala. Yan. To Nam Long Shan Road. Na-erase lang yung NG. Wala na yung kulay. Ayan. Rest Garden. Here we go. Stairway to going up. <laughs> Saan na kaya sila? Oo, dito na tayo. May ano dito mga higala. May lookout pavilion sila dito. Yan o. Akyat na tayo dyan. Pwede kayo kumain dito bago umakyat. O kaya magpahinga. Dito na. Hinihingal na ako. <laughs> Joke lang. <laughs> Akyat, akyat. Simula na ang akyatan.
Kung gusto mo, makikita mo din ako kung paano ako maging expert sa pag-akyat ng mga puno-puno.
Ay, wag na. <laughs> Baka mapagkamalan kang mama ng mga unggoy. <laughs>
Kaya yung hairdresser.
Hair raiser, oo. Hala. May pasilip tayo dito may mga higala. Oh. Yan oh. Hair raiser sa Ocean Park. So mamaya makikita natin kung may dadaan dyan na ano, may mga sumakay dyan. So, Balik muna tayo dito. Yan. Ang haba ng hagdan dito mga higala, no?
Kalbo. Alam mo ba nagpunta kami doon summer na summer kami, ang itim ko.
Palakasan ng tuhod to. Pangpalakas ng tuhod. <laughs> Akyat pa more. <laughs> Akyat pa more tayo mga higala. Yan. May mga ano sila dito, oh.
Picturean mo nga ako sementeryo to eh. Bisita.
Mga santo-santo.
Uy, tempo dyan, ba't ka naglilitrato dyan? Yan mo!
Ayan, oh. Magpa-souvenir daw siya. Sige.
Ito ang aking... Bakit? November naman yan. <laughs>
Mga santo nila.
Nakadalaw na po ako.
Ha? Oo. Tingnan mo yung kawayan. Ang kawayan nila mga higala. Ibang-iba yung ano, puno. Parang tubo. <laughs> Parang tubo, oh. Tingnan nyo. Oh. Diba? Galing. Second stop, ano, first stop pa pala. Sa gazebo. Ayun yung view. Yan yung view. Yan yung lookout dito mga higala. Ito yung first stop namin dito. And ito yung view. Yan. Diyan banda ang Lamma Island. Yan yung Lamma Island. And then, this side naman ang Apley Chau. May kahoy, hindi makita buo. And then, yung mga kasamahan ko, oh, nag-aantay, kakain na daw kami. Ito yung gazebo nila dito. Lookout Pavilion.
Pinuntahan na ano, Sa yun, be. Ba't di kayo dumaan doon?
Sa reservoir. Mabato yung daan dito mga higala. Ayan o. Mabato. Parang puso ko lang. Mabato na.
Pusong batong bato.
<laughs> May ano naman dito. Pahingahan.
Sa tower.
Ano? <laughs> Siga ng ilong oh.
Sige, ang ilan. Gabaga-baga.
<laughs> Ayan. And then may crossing dito.
Sa tower!
Oh, sige.
Tower!
<laughs> Saan, saan?
Sa tower!
<laughs> Loka, loka. Dito tayo dadaan. Yan.
Paano sa ano?
Yan yung mga bato-bato nila dito mga higala. Pula-pula. Brick Hill. Kaya daw ito tinatawag na Brick Hill dahil dito sa mga bato na to. Yan. Yan. Hanggang paakyat. Andyan yung tower, oh. Diyan tayo pupunta. Nandito yung paligid natin sa so far. Iwan ko kung anong banda yan dyan. Parang Central o kaya Kowloon.
Picturean nyo nga ako. Picturean mo ako.
Ayan, oh.
Ay, hindi ko kaya.
Kaya nga. Kaya tinatawag na Brick Hill kasi ganito yung daanan, oh.
Break, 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 break.
<laughs> May brick break.
Kailangan mo may break. Don't break my heart.
<laughs> Achy breaky heart. Ganyan.
Kaya nga. Kanina pa. Lalaklak na. Hindi.
Nandito na tayo mga higala. Ayan yung helipad. Helipad. And then dito tayo. Paakyat. Yan o.
Bumalik siya eh. Yung card lang.
Yan. Pupunta tayo sa tower. Pagkadating natin dyan sa tower, madaanan na tayo ng mga cable car sa Ocean Park. Yung tower. And then, dito tayo. <clears throat> Oo.
Ang ganda. Magkano?
199.
Oh, ang ganda din ng presyo.
Sulit naman. Doon ka sa mumurahin, eh, makailang bili ka. Ang bilis masira.
Oh my God! Talahib tayo!
Sugod. Sugod sa gubat. Hello. Hello mga higala! Nandito na kami sa Ocean Park. Ay, hindi pala, joke lang. <laughs> Sa Brick Hill. At pababa na kami sa ano, malapit sa cable car ng Ocean Park. Ang silaw dito. So, come on! Natrap kami dito mga higala dahil dyan. May aakyat, may bababa. Tapos yun, nag-ano sila.
Kaya pwede na kayong
Nahagip sa akin yung buko. Ano ba nangyari? Ang gulo-gulo. Yan sila, oh.
Ano? Gret.
Yan si ate naghihintay na ano, <laughs> mapicturan. <laughs> Ang daming umaakyat, ang daming bumababa. So, ayun. Ito mga higala. <laughs> Nang dahil sa view na to, nag-traffic yung mga tao. <laughs> Oh. Ayan.
Diyan ako, te. Hoy, buwag at mag-selfie nga ako.
<laughs> Ang dami. Eh, dyan na lang sila. <laughs> Ayaw na umakyat, ayaw nang bumaba. <laughs> Habang kami naghihintay. Okay.
仲興話咩玩咩湯青蛙啊嘛？
Repulse Bay. Yan yung Repulse Bay. And then doon naman banda ang Stanley. Ayan o. Stanley. Stanley Bay.
我哋全程20K。
Repulse Bay. Ang ganda. Andyan yung nag-mountain jump. <laughs> Ito yung mountain jump. <laughs> At na-trap kami dito. <laughs>
Parang katakot. Parang pag ako sa slide, kaya ilang matigas din yung mga Eh, di wow. Kung di mo matataganan.
Hawak-hawak lang sa ano, mga halaman sa gilid para ano. Alam nila na sila nakaayos, sila yung kakapitan. Kaya
Sana all may kinakapitan.
<laughs> sana all kumakapit. <laughs>
Kakapit talaga ako. Ayokong mahulog.
Yung daan.
What happened?
Ingat ha, Ate Maiden ha. Di bali mamayang gabi na tayo makababa.
Natusok na yung ano ko.
Basta safe ka lang.
Dahan-dahan lang.
Ay.
Siyempre, dapat lahat safe.
Yun yung showing na ano, Ocean Park, oh, nanonood kayo dyan, di ba? Yun oh.
Yung dolphin. Diyan yung fountain.
May dolphin.
Hindi yan. Entrance yan. Ang dolphin nandito.
Di ba dyan yung fountain sa harap?
Dolphin show. Oo.
Tapos ito yung aquarium.
Yan yung entrance, oh, yung may puti na bubong.
Ay, entrance pala to.
Oo. Itong cable car, papunta yan dito sa kabilang bundok.
Oo, paakyat pala.
Nandito yung ano, dolphin show.
Island.
Ayan, oh, very steepy yung daan dito mga higala, no?
Yung mga ride.
So, be careful kayo kapag pababa. You must to be careful.
Ano, napasubo kayo sa ganito?
Yeah.
It's a bit steepy or it's not a bit.
Hirap lang pag may 20 minutes lang pababa.
It's ha?
Doon sa hagdan.
Gapang-gapangan lang to. Pag nahirapan kayo, gumapang kayo.
Maganda to kasi malamig. See?
Balanse lang.
Oo.
Adventure!
Palakasan ng tuhod.
Oh, hirap lang pag may makasalubong na dyan.
Oo.
Basta wag mabilis. Dahan-dahan lang.
Yung kaya lang. Ganun.
Yabo! Yabo! Yabo!
<laughs> Baliw.
Hayop ka!
Alright.
Okay, go.
Ayan sila, oh. Si Ate Maiden, si Chrissy, at saka si Charlene. Pababa na sila?
Bababa na Lola.
Oo.
Gagapang.
Gapang, gapang.
It really hurt.
It really hurts talaga. <laughs> Oo.
Ang hirap. Teka lang.
Kayang-kaya pang sumayaw. Napasayaw sa hirap ng daanan, oh. Oh, ayan. It really hurts daw, eh. <laughs> It really hurts. <laughs> It really hurts nga.
Gugulang siya doon, no?
Bababa na kami mga higala. Ayan, oh.
Kaya ko lang magdiretso.
Charang! Yan.
Pakita mo yung taas.
Oh, yan sila, oh. Oh, di ba?
Yung pinanggalingan namin.
Ang haba ang ano, steepy ng daan. Nakakatakot. Nakababa na sila, oh. Yan. Kumusta yung pagbaba, te?
Oh, binubog kami.
<laughs> Kumusta?
Grabe.
<laughs> Grabe.
Kahirap. Hala! May cable!
Ay, ano, kibol yung walang purol?
Car! Cable!
<laughs>
Car!
Ayan. Si Charlene. Ay, si Chrissy pala. Si Charlene bumaba na. Yan si Charlene, oh. Smile ka nga. Ay! Eh.
Yun yung smile ko.
<laughs> Kaigat, oy.
Okay. Alright.
Okay.
So, bababa na muna kami mga higala, no, kasi medyo steepy yung daan.
Lalive ako.
Kaya kailangan naming focus muna pababa.
Hello world! Yan po ang aming binaba.
Pero maganda yung view kaya hindi ka maano sa <clears throat> pagbaba kasi naaaliw yung mata mo sa mga view sa kabila.
Diyan kami galing sa taas ng bundok. Diyan kami bumaba. And then, ito po ang view.
Sobrang ganda dito.
Cable car.
So, nandito na kami mga higala. Malapit na kami sa cable car papuntang Ocean Park. And then, from Brick Hill, dito kami bumaba sa ano, malapit sa Ocean Park.
Aray ko, aray ko!
So, ayan si ate oh. Ang hirap ng ano, pababa.
Ah, grabe. Grabe ang hirap.
Kaya kailangan nating ano, kailangan naming mag-ingat. Papakita ko sa iyo kung gaano kahirap. Napaka-steepy ng daan. Ayan oh. Ganyan siya kasikip mga higala, no? Ganyan siya kasikip. Ayan. Pero kaya.
Cable! Cable! Car, car, car!
Huminto sila oh. Parang mga Pinay yata yung nasa ano, nasa loob.
Puro Pinay. Ayan.
Ano? Nang yung pababa mga higala oh.
Matarik.
We're closer.
Matarik, no?
Oo. Yan oh, gapang-gapangan. Sa kabila may daan din, ayan oh.
Si Ate May.
As you can see how they climb. Oh, see? Kung hindi ka sanay sa ano, hard hike, ito yung ano, macha-challenge ka dito kapag nandito ka na, mapasubo ka talaga. Ayan, pero yang babaeng yan, ay nako, wag nyo nang asahan. Easy na easy lang tong daan na to. Sa mga hindi mahilig sa mga hard hike, talagang mahirap to. Ayan, dyan part na yan. So, we'll see later. Andito na tayo sa MTR mga higala na. Nakababa na kami. And then, balik na kami sa Central.
Dala ka itlog.
Yan si Charlie.
Ikaw, anong dadalhin mo?
Nandito na yung MTR train.
Ikaw, ka lang. Tayo nakarating.
Sasakay na kami pabalik sa MTR.
Yan, madali na lang yan.
Alright.
O, hingi kang glutinous ha. Sabado.
Tatlo lang tayo.
Bilis, bilis.
Huwag mong kakalimutan. Yung share natin.
Balik na tayo sa Admiralty. Papuntang Central.